Hey, what's up sa inyo mga boss? Boss Makie nga pala, and today is another day, another ride sa naman tayo guys. So ngayon guys, pupunta tayo sa Cubao, sa Farmers, kasi nga magpa-verify tayo sa ating World App. So tara, samahan nyo ako guys para ma-activate na tayo at para makuha na natin yung World Coin dito sa World App. So tara, let's go! So yun nga guys, nagkamali pa ako sa ground floor para naka ano yung booking ko. So meron din kasi sila dito sa second floor guys. So baba tayo sa ground floor, tara, let's go!
So yun nga guys, nandito na tayo sa Farmers Cubao Annex. So dito na tayo.
So yun nga guys, tapos na tayo sa orientation. So hindi ko na video, video sa orientation. So dito, once na natapos na sa orientation guys, so pipila na kayo dito para sa sa verify yung ano natin, yung ating World App, then i-scan na yung ating ano, ating mata. So ayan, nandito ako nakapila. So ayan. So yun nga guys, malapit na tayo. So pangatlo tayo sa pila. So na-scan na ating iris scan. So na-scan na ating mata. So yun. So may data privacy naman daw kasi sila. Kaya wala daw problema sa, sa application nila. Yun ang sabi nila. So sana nga ganun. So yun nga guys, malapit na tayo. So pangatlo tayo sa pila. So na-scan na ating iris scan. So na-scan na ating mata. So yun. So may data privacy naman daw kasi sila. Kaya wala daw problema sa, sa application nila. Yun ang sabi nila. So sana nga ganun. So yun nga mga boss, tapos na tayo magpa-verify. So ayan, nasa labas na tayo guys. So yun nga guys, inopen na natin yung app ng ating World App. So ito yung ating WorldCoin today. So kasi nga na-verify tayo kahapon. So ang makukuha natin is almost three thousand guys. So ayan, may thirty minutes tayo guys bago natin maklaim yung ating, ating WorldCoin. Kasi nga twenty-four hours to. So nagpa-verify tayo kahapon. So kahapon is two nine. So ngayon tumaas ngayon. Chinek ko siya kanina, nasa three one siya kanina, bumaba ng isang daan. So may possible pa itong bumaba guys na maging ano, may possible din tumaas. Kasi nga yung World App natin nagdedepende to sa market, di ba? Ganun yun eh. Diba? Parang Bitcoin din yan guys eh. So ngayon, ito ang makukuha natin. So itong makukuha natin to is ano to, um, parang incentive na sinasabi nila sa, sa orientation, parang incentive nga daw itong binibigay sa atin. So nasa iyo na kung gusto mo i-claim kaagad once na na-complete mo yung <clears throat> yung oras, kung naging ano na yung oras is natapos na, so pwede mo siya i-claim. Nasa sayo na yon. Pero syempre kung ikaw gusto mo na kagad ng pera, kuhain mo na agad. Syempre sayang pag baka mawala pa, di ba? So i-claim na natin. So sabi nila every month nagkakaroon to ng WorldCoin, so nagkakaroon ng points, so hintayin natin tumaas ulit, malay mo at least nagkaka-WorldCoin tayo. So yun sabi nila sa orientation. So I hope na Ganun nga, sa rotation, sa ano nga, yun nga yung ano ng itong app na to. So, ngayon, waiting na lang tayo sa thirty minutes guys para maklaim natin itong WorldCoin natin. So, tuturo ko sa inyo kung paano i-transfer to sa GCash, papunta itong WorldCoin natin papuntang GCash. So, yun guys, hanggang dito na lang guys. So, if you like this video, huwag nyo lang kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking channel. So, yun, goodbye.